Yeah! Tangina ninyong mga politiko at mga tao sa gobyerno na nagnakaw na bayaran ng bayan. Sigaw ng taong bayan! Hustisya! Hustisya! Tangina ninyong lahat! Kayong kumukuha ng kaban, nakangiti sa entablado. Tila ang regalo, ang steak sa mesa, bote ng wine at mamahaling alak. Gawa sa pawis ng taong naghihirap, mamamamahaling sasakyan. Bakit sa buro, sa buros ng bayan nagpupunta. Habang si Juan naglalakad ng riyan, nagtitipid para lang makapasok at makauwi sa pamilya. Higpit at tatanghal na parang hari, hindi malaga, bubuwag kayong mga magnanakaw. Hindi kami mananahimik sa inyong palabas ng yaman. Ibutas ang record, nilabas ang kontrata at resibo, ilatad ang paper trail ng ledger, pang-entre at affidavit na tinago nyo sa lilim. Ipakita sa liwanag kung sino ang nagnakaw at sino ang tunay na biktima. Ang sambayan ang pinagsamantalahan. Sinasabi niyo due process, oo, pero para sa lahat, hindi para sa piling may pangalan at impluensya. Kapag ordinaryo, kulong agad kahit walang matibay na ebidensya. Bakit ganito ang sistema? Panahon na para gawing patas ang laro ng batas at katarungan. Hus! This! Yeah! Kayong nagnakaw ng kaban, ibalik ang lahat! Papawakarami na ng ebidensya, panagutin. Walang impunidad, walang piling anak o ama. Pantayin! Mahiya naman kayo, ipakita ang mukha at bayaran ang utang ninyo sa bayan. Marami ng ebidensya, paper trail, affidavit, back entry, kontrata, resibo. Pero tila may tawag na nagpapatigil, may pader na humaharang sa batas. Samantalang ang ordinaryong mamamayan, kahit alam mo lang ang ebidensya, agad na papahirapan, kulong, pagdurusa, minsan torture para mag-amin sa kasalanan di niya ginawa. Mga hearing sa Senado at Kongreso na nagiging entablado ng palusot, ginagasta pa ang buwis ng bayan para sa palabas ng mga magnanakaw. Hus! Accountability! Ibalik! Pantay na hustisya! Hustisya! Mahiya naman kayo! Kayong nagnakaw ng kaban, ibalik ang lahat! Ilabas ang asset, ipailalim sa court order at ipamahagi sa bayan. Eviction kung mansyon ang galing sa pera ng bayan. Hindi kami titigil hanggat may hustisya at restitution. Hustisya ng bayan, hustisya ibalik, pantay para sa lahat. Ang bayan ay gising, hindi kami titigil hanggang may tunay na hustisya.